Yung ten K mo, pag uwi mo, twenty na lang. May mga nagtatanong na kung talaga bang ten K ang kailangan mong budget kapag magbabagyo ka. So, kukwentahin natin kung magkano nga ba yung nagastos ko sa Baguio. Hey everyone, this is Spell Anne here and welcome back to my channel. For today's video, pag-uusapan natin how much did I spend for my Baguio trip. So, I posted this video kasi and ang nakalagay doon is nakakatakot pala mag-Baguio, yung ten K mo, pag uwi mo, twenty na lang. And it got, I think, one hundred thousand plus views and ang daming comment. Uh, may mga nagsasabi how much did they spend nung nag-Baguio sila. May mga nagtatanong na kung talaga bang ten K ang kailangan mong budget kapag magbabagyo ka. And may mga nagsasuggest na kung saan maganda magstay or nagsasuggest na dapat planuhin yung gastos para hindi gumastos ng malaki. In this video, kukwentahin natin kung magkano nga ba yung nagastos ko sa Baguio para may idea na rin tayo, no? Nung hindi pa ako nakakarating sa Baguio, um, iniisip ko rin magkano ba talaga ang kakailanganin ko kung pupunta ako ng Baguio. So, para na rin may idea tayong lahat how much we need kung pupunta tayo ng Baguio. But before we start, kung bago ka lang dito sa aking channel, i-hit mo na yung like button dyan sa baba, mag-subscribe ka na rin at i-hit mo yung notification bell para lagi kang updated every time na may bago akong videos. So, yun nga in-upload ko na video na ang nakalagay ay nakakatakot pala mag-Baguio. Yung ten K mo, pag uwi mo, twenty na lang. Medyo O A siya, actually. Meron kasi ako nakitang post, ang nakalagay, nakakatakot palang lumabas ng bahay. Yung one K mo, pag uwi mo, twenty na lang. So, dun ang galing yung post ko na yun. Iniba ko lang, ginawa ko lang nakakatakot pala mag-Baguio. Yung ten K mo, pag uwi mo, twenty na lang. But, I think medyo O A yung post ko. Pero feeling ko, ganun talaga dapat yung budget mo kapag pupunta ka ng Baguio. I-total natin yung mga nagastos ko for my Baguio trip. I think, um, umalis ako ng bahay. I have, um, seven thousand one hundred cash on my wallet. And dala ko yung aking A T M, um, just in case kailangan or kulangin. Pero hanggat maaari, hindi siya gagalawin, no? Uh, meron din akong pera sa mga online bank. Pero yung mismong cash na hawak ko is seven thousand one hundred, I think. Hindi ko na rin masyadong maalala. And, um, dito ako sa Muntinlupa. Ang kasama ko is yung mama ko. And meron pa kaming mga ibang kasama. From Muntinlupa, nagbiyahe ako pa Makati the day before na babiyahe kami pa Baguio because madaling araw yung biyahe namin and nagpunta na ako doon the day before. So, ito-total natin pati yung pamasahe ko galing dito sa Muntinlupa. So, from dito pa lang sa amin, papunta ng Makati, I think I spent two hundred fifty pesos. Nag-tricycle ako dito sa amin. Nag-jeep ako pa Alabang. And then, sa terminal, nagbayad na ako ng back and forth na pamasahe ko dahil card ang gamit doon, yung trip ko card. Bayad na ako ng pang back and forth na pamasahe ko para pag uwi ko, hindi ko nalalamanan yung card ko. Pagdating sa market-market, nag-tricycle kami papunta doon sa tinutuluyan ng mama ko. And then along the way, papunta kila mama, meron akong nakitang Shein na damit. Long sleeve siya and naghanap talaga ako ng long sleeve kasi nga papunta kami sa Baguio. May nabili akong isa, I think eighty pesos. So yung papunta ko pa lang doon kila mama, gumastos na ako ng two hundred fifty pesos. And then the next day, September twenty-seven, maaga kaming bumiyahe around five A M Nagbiyahe kami papunta sa Victory Liner Cubao Terminal. So from Makati to Cubao. Should I say Taguig to Cubao? Kasi parang Taguig na sila doon ngayon. Nag-taxi kami from Taguig to Cubao. Pero hindi kami nagbayad ng taxi kasi yung isang kasama namin, kanya yung taxi. So, hindi na kami nagbayad. Pero ang nakita kong taxi fare is three hundred pesos. So, kung babiyahe ka nga, kasama pa rin talaga sa total mo yung mga taxi-taxi, even yung papunta pa lang dun sa terminal. So, dun pa lang tipid na agad kasi hindi na kami nagbayad ng taxi. Pagdating naman namin sa Cubao Terminal, yung pamasahe ng bus na regular is six hundred sixteen pesos. Yun namang deluxe is one thousand five hundred pesos. So, what's the difference? Yung regular bus is meron siyang stopover, wala siyang C R sa loob. While the deluxe is meron siyang C R sa loob, so dire-diretso lang yung biyahe niya. Hindi na siya magsa-stopover. And I think mas comfortable yung upuan doon, pwede kaya tang mahiga. So, kaya mas pricey siya. So, nagbigay ako ng one thousand pesos sa tito ko. And ang pamasahe nga ay six hundred sixteen pesos. Hindi ko na kinuha yung sukle. Sabi ko, dadagdagan ko na lang para sa pamasahe namin pa uwi. Pagdating namin ng Baguio, yung Victory Liner Terminal is malapit lang din naman sa Burnham and dun sa accommodations namin. Pero since madami nga kaming dala-dala, kailangan naming mag-taxi para makarating dun sa accommodations na binook para sa amin. I think nagbayad sila ng one hundred fifty pesos dun sa taxi. Hindi nila ako siningil, <laughs> hindi ako nag-ambag. So wala pa rin akong binayaran. And ano na yun, mga dumating kami doon mga hapon na, mga four P M na siguro. And gusto ko nga sanang mag-night market, kaso ayun, medyo pagod na talaga din yung mga kasama ko. Parang mas gusto nilang magpahinga na lang that night. So hindi na rin kami nag-night market. Mga baon sila sa biyahe na adobo at saka kanin. Yun na yung naging dinner namin. Hindi na kami bumili ng dinner. Pero nung gabi, lumabas kami, nagpunta kami sa convenience store para bumili lang ng drinks and snacks. Meron akong binili doon pero hindi rin ako nagbayad kasi yung tito ko yung nagbayad. So nakalibre na naman ng taong ito. <laughs> Bumili lang sila ng um, drinks, ng snacks, and may bigas pala sa seven eleven. So bumili nga ng bigas kasi naubos na rin yung kanin na baon-baon nila. Yung ganap namin that night.
And natulog na lang kami at nagpahinga. Kinabukasan, September twenty-eight, maaga kaming nagpunta sa Burnham Park. So, ang plano ko nga is mamasyal doon and magbike. Yun nga, naglakad-lakad kami sa Burnham Park. Um, nagbike kami ni Mama, pero yung rent ng bike, hindi na naman ako nagbayad. Yung tito ko na naman yung nagbayad. So, nakatipid na naman ako. And then, pauwi, bumili na rin kami ng pangluto, ng mantika, ng itlog, ganyan. Naghahanap kami ng palengke. Gusto sana nila magluto ng sinigang. Pero hindi namin nahanap yung palengke. Medyo halfway pa lang kami ng paglalakad, sumuko na kami, bumalik na kami sa condo. Nabili na lang namin is egg, mantika, ganyan. And meron na nga kaming bigas from last night. And then nung lumabas ulit yung mga kasama namin, bumili naman sila ng lechong manok. So yun yung naging lunch namin. Ang breakfast namin is yung egg, and then yung lunch is lechong manok. Again, wala na naman akong ginastos doon kasi sila yung gumastos. And that night nga, may inattendan kaming event. So, yun talaga yung purpose ng pagpunta nila doon. Manonood sila ng fashion show ng kanilang apo. Sumabit lang talaga ako, no? So, nakakita ko ng pagkakataon na makapag-Baguio. So, sumabit lang ako sa lakad nila. And ako lang mag-isa, hindi ko kasama yung mag-ama ko kasi hindi ko pa nga kaya yung gastos, yung expenses ng pamasahe papuntang Baguio and yung mga, yung para sa accommodations. So, ako lang yung sumama sa Baguio. So, yun nga, ginrab ko lang talaga yung opportunity na may masasabitan ako pa Baguio para ako lang. Going back, yun nga, may event kaming pinuntahan sa R N J Hotel. Medyo malayo siya dun sa condotel na tinutuluyan namin. So, nag-taxi kami papunta ron at saka pauwi. And again, wala akong binayaran sa taxi kasi sila yung nagbayad. So, ang dami ko talagang natipid dito sa trip na to kasi sila nagbabayad ng mga taxi fare namin. And then, nakauwi kami siguro around eleven P M or pa twelve A M na. So, nagugutom na kami. Nagpunta kami sa Chowking na malapit doon sa condotel na tinutuluyan namin. Actually, pasara na yung Chowking pagdating namin. Hindi na sila tumanggap na doon pa kumain. So, take out na lang. Kami yung last customer and take out na lang. Yun yung dinner namin that night. Wala rin akong binayaran kasi sila rin ang nagbayad nung, um, Chowking. So, laging libre ang taong ito. Lagi ako nakakalibre, so malaki talaga yung natipid ko. And then the next day, September twenty-nine, that was Sunday. Ang original plan namin is magsisimba sa morning. And then, yun na yung araw na mag-iikot-ikot kami sa Baguio. Like, pupunta kami ng Mines View, Strawberry Farm, and sa kung saan pa man kami pwedeng pumunta. Pero morning pa lang, umuulan na talaga, no? So, may bagyo that time. Bagyong Julian yata. Nasa north siya. Hindi siya actually sa Baguio, pero signal number one sa Baguio. Hindi na kami makagala. Hindi kami makalabas. So, hinihintay namin tumigil yung ulan. Medyo humina yung ulan ng mga magtatanghali na, like magla-lunch time. And tinry namin lumabas. Sabi namin kakain na lang kami sa labas. Original plan is kumain sa Jollibee, which is yung malapit dun sa condotel namin. And then kung titigil na yung ulan, tsaka kami pupunta ng Cathedral.
ng Mines View, ng Strawberry Farm, and sa kung saan pa pwedeng gumala. Um, pagdating namin sa Jollibee, <laughs> naisip nila na chicken na naman, chicken nga yung kinain namin kahapon. So, nagkayayaan na mag-S M Baguio na lang para maraming um, choices ng foods. Paglabas naman namin, um, nagtanong lang kami dun sa parang enforcer kung saan kami pwede sumakay ng taxi kasi baka bawal basta-basta sumakay sa kung saan doon. Tinuro naman niya na doon pwede na kami sumakay. And ay kwento nga namin na pupunta kaming S M, ganito, naghahanap kami ng makakainan. And bigla niyang inirecommend yung Good Taste Restaurant, which is nandun lang sa street na yon, malapit sa kinatatayuan namin. Walking distance lang, bababa lang kami doon sa street na yon. And yun, naisipan nga nila na doon na lang sa Good Taste Restaurant kumain. Pagdating namin, napakahaba ng pila, which is lalo silang naintriga and willing silang maghintay. So, meron akong vlog nung kumain kami sa Good Taste Restaurant. Ilalagay ko na lang siguro dito sa card sa taas. Ang kinain namin doon is worth one thousand five hundred fifty-two yata. And since puro senior yung kasama ko, parang nasa one two na lang yung binayaran nila. Nagsishare ako, ayaw nilang kunin. <laughs> So, nakalibre na naman ng taong ito. Diba, libre ako sa taxi tsaka sa food doon. And hindi na talaga maganda yung weather. After namin kumain sa Good Taste Restaurant, hindi na kami nakatuloy pumunta ng cathedral o sa kung saan man kasi nga malakas talaga yung ulan as in. So, bumalik na lang kami sa condo. And yun, nagtulog-tulog na lang kami doon. Ako nag-TikTok-TikTok na lang para hindi naman sayang yung oras. And then nung gabi, um, last night na kasi namin doon ang plano, kinabukasan Monday is uuwi na kami. Wala pa akong pangpasalubong sa kapatid ko. So, nung gabi kahit medyo maulan, niyaya ko si mama pumunta sa night market. Niyayaya namin yung mga kasama namin pero ayaw nila lumabas, tinatamad na sila kasi nga maulan. Kami lang ni mama pumunta kami doon sa night market. Nag-map lang ako. Um, natuntun ko naman yung night market, kaso pagdating doon, may nadaanan kaming police doon sa kabilang street. Nagtanong kami kung saan yung night market. Ayun, tinuro niya nga, nasa harap na lang namin. Pero wala yung night market kasi canceled siya because meron ngang bagyo. So, walang night market. Pero yung lugar na yun is uh, parang public market na rin nila eh. So, may mga tindahan din na naka-open. So, pumunta na lang kami doon. Doon kami nakabili ng pangpasalubong, no. May mga tinda rin naman doon. Yun nga lang, hindi, hindi ganun karami yung mga stores. Since gabi na rin yun siguro, sarado na rin yung iba. So, may binili kami doon, bags, keychain, at saka yung mga peanut brittle, ganyan, and strawberry jam. Yun lang yung binili namin. Siguro nakagastos ako ng one thousand seventy-five pesos para dun sa mga ipapasalubong ko dun sa kapatid ko. Wala akong masyadong budget, so hindi ako bumili ng masyadong maraming pangpasalubong. So, one thousand five yung nagastos ko that night. So for the first time yata nakagastos ako sa Baguio. And then the next day nga, Monday, sobrang maulan. Pinag-iisipan nga namin kung makakauwi ba kami that day. Pero we have to because merong check-up yung, um, isang kasama namin the next day and hindi pwedeng hindi siya makarating sa kanyang appointment. Tinry namin na makauwi. Um, we check kung merong biyahe yung Victory Liner and yes, meron silang biyahe. And in fairness sa mga Victory Liner terminal, ang gaganda ng mga terminal nila. Um, ayos, malinis, ganyan. And since nung papunta nga kami, di ba nagbigay ako ng one thousand pesos sa tito ko and hindi ko kinuha yung sukli. Kasi nga sabi ko, dadagdagan ko na lang para sa pamasahe namin pa uwi. Bigay ako ng three hundred pesos pandagdag dun sa sukli ko para sa bus fare ko. And same lang yung bus fare, six hundred sixteen pesos para sa Cubao Terminal ng Victory Liner. So sa Cubao pa rin yung drop-off namin. Pagdating namin sa Cubao, pagdating namin dito sa Manila, um, nag-taxi kami pabalik sa Makati or, or Taguig. Taguig na nga pala. So, nag-taxi kami papunta doon sa kanila. three hundred plus, but I think nagbayad yung tito ko ng four hundred. And hindi rin ako nag-ambag. <laughs> Hindi rin ako nag-ambag doon sa taxi fare pabalik dito. Ang ginastos ko lang nung pauwi kami is three hundred pesos para pandagdag doon sa aking bus fare. And dito na ako sa kanila sa Taguig natulog. Kinabukasan pa ako ng biyahe pauwi dito sa Muntinlupa. Pauwi naman dito sa amin sa Muntinlupa, um, hindi ko na nilagyan yung trip ko card ko dahil nung papunta ako, nilagyan ko na yun ng laman para may pamasahe ako hanggang pauwi. So yung card lang yung ibinayad ko sa bus pauwi. Pagbaba ng Alabang is thirteen pesos para sa jeepney fare. Nagpasundo ako sa anak ko sa kanto. Niyaya ko siyang mag-Jollibee para ano lang, pakonsuelo lang na ako'y naglamierda sa Baguio tas hindi ko sila sinama. <laughs> So niyaya ko na lang mag-Jollibee yung anak ko and I think I spent six hundred twenty-six sa Jollibee. Hindi ko alam kung kailangan ko pa itong isama sa Baguio trip expenses ko. And pamasahe namin pa uwi pa tricycle is twenty-four pesos. So nakalimutan ko pala, pagdating namin pala sa um, Victory Liner Terminal sa Baguio, nakita kaming fresh strawberry ni Mama. And hindi nga kami nakabili ng fresh strawberry dun sa um, kanilang public market. one hundred fifty ang isa, bumili kami ng apat. Binayaran niya yung five hundred, nag-add ako ng one hundred pesos para dun sa fresh strawberry na inuwi namin. May mga binili kasi siya na ako yung nagbayad. So, gusto niya lang ibalik yung ano, ginastos ko. Kaya siya nagbayad nung sa strawberry. Ganyan yang si mama. In total, ang nagastos ko dito sa aking Baguio trip is five thousand three hundred eighty-eight. So, i-round off na natin. Gawin na natin five four. Let's say it's five thousand four hundred. And meron nga akong dalang seven thousand one hundred Um, hindi ko na matandaan kung magkano yung exact na dala ko eh. So, yun. Let's say five four yung nagastos ko dito sa aking Baguio trip. Pero, 'di ba, ang dami kong nalibre. And I think, kung um, ako yung magbabayad ng mga um, taxi fare and ng mga po, and kung natuloy yung gala namin sa kung saan-saan is hindi lang yun yung talagang magagastos ko. Kung nakagala kami and alam ko yung mga pupuntahan na merong pwede kang magsuot ng pang-igorot na damit, may bayad yun. Kung pupunta ka ng strawberry, bayad yung strawberry picking. Do walang entrance fee yung kanilang mga ano ha, mga pasyalan doon. Yung mga gagastusin mo lang doon sa loob. Like yung kung gusto mo magpa-picture, kung gusto mo mag-strawberry picking, mga ganyan. And hindi pa nga kami natuloy sa gala namin na yun. And kung naggala din kami, of course, may taxi fare din yun. Kaya iniisip ko din talaga na kung lahat ako yung magbabayad, hindi ako makakalibre. I think aabot din siguro ng almost ten K yung magagastos. As I've said earlier, O A yung post ko. Ginaya ko lang yun dun sa nakita ko ngang post and medyo binago ko lang since kabababa ko lang galing Baguio. Naisip ko lang yun. Medyo mahal talaga yung accommodations na nakuha namin dahil five K per day siya. Pero sulit na sulit naman yun. Kasi katabi lang niya talaga yung Burnham Park, number one. And kompleto siya. Fully furnished siya. Meron siyang ref, merong um, stove, merong mga kaldero na gagamitin mo pagluto, may kutsilyo, may can opener, may mga spoon, everything na gagamitin mo. Para kang nasa sarili mong bahay, meron. Meron din siyang rice cooker, merong water dispenser, merong microwave oven, and nakita ko may coffee maker din doon, which is hindi naman namin ginamit. So yung five K, five K per day para sa condotel is sobrang sulit kasi you have everything. And maganda yung room, maganda yung accommodations. Yung tuluyan namin, meron siyang two rooms, meron siyang sala, may dining, and may T V with wifi and Netflix pa. Pinsan ko, nag-Baguio sila. Um, kinukwento niya yung kanilang accommodations is two five per day lang. Wala siyang kitchen, hindi ka pwede magluto, tulugan lang talaga siya. So, yun din kasi yung kagandahan ng accommodations na nakuha namin, kompleto siya. I think mas mapapagastos ka nga kung kakain ka ng kakain sa labas. So, much better yung may kitchen. Isa nga sa plus, yung katabi niya lang mismo yung Burnham. Kasi kapag nasa Burnham ka na, medyo malapit ka na sa lahat ng mga pasyalan na nandun sa Session Road and sa, sa Mines View. I think it's ilang minutes lang away din from Mines View. So, hindi ka rin gagastos ng malaking taxi fare. And alam ko may mga jeep din doon, no? So, kung pupunta ka ng Baguio, kailangan mo rin talagang i-plan. And dapat alam mo yung mga sakayan. Madali namang i-search and marami namang videos on social media na nagtuturo saan ka pwedeng sumakay papunta sa kung saang lugar.
sa mga kung saang pasyalan sa Baguio. Ang tips ko lang kung pupunta kayo sa Baguio and gusto nyo medyo budget yung um, expenses nyo, kumuha kayo ng murang accommodation. Pero yung mga mahal na accommodations like yung kinuha namin is condotel, is malaki din naman ang advantage niya and convenience niya. So nasa sa inyo na kung paano nyo gusto i-plan yung inyong Baguio trip. Pero yun nga, may mga murang transient house kung gusto nyo makatipid. Ang nagastos ko is five four pero nakalibre ako ng fare sa taxi and sa food ko sa aking Baguio trip. So kung hindi nga siguro ako nakalibre and ako lahat ang gumastos for myself, I think is aabot din ako ng um, roughly or almost ten K. So yung expenses na binabanggit ko is only pang isang tao. So okay lang din naman siguro para hindi ka ma-short. Kung pupunta kayo ng Baguio is mag-budget ng ten K per person. So we are planning nga to go back next year and isasama ko na yung buong family ko. And I think ipaplan ko ng maayos itong trip namin. Iniisip ko kung mas makakamura ba kami na kukuha kami ng sasakyan na i-rent pa Baguio or magbabas kami. Pero may mga kasama nga kaming bata. And if ever ten to thirteen persons kami. So, pag-iipunan ko pa. So, to answer the question, kailangan ba ten K per person ang budget kapag pupunta ka ng Baguio? For me, yes. Mas okay nang sobra kesa kulang, no? So, kung sobra yon, maiuwi mo pa yung sobra, edi mas maganda, di ba? Pero kung nasa Baguio ka, tas kulangin yung budget mo, parang mahirap naman yun. Nasa five four nga lang yung nagastos ko. It's because nakalibre ako sa food and sa mga taxi fare namin nung nasa Baguio kami, no? So, yung mga kasama ko, they are way older than me. Mga senior citizen na sila, so I don't argue. <laughs> Kapag kumakain kami, nagtatalo-talo pa sila kung sino ang magbabayad. So, nagtatry akong mag-share. One time, nung kumain kami and hindi nila kinuha. So, nakatipid talaga ako. Ang laki din ng natipid ko. Sila ang napagastos.